Good morning! Ito ang mukha natin early in the morning. Inom tayo ng coco. Alam nyo ba guys, kagabi, hindi ako nakatulog masyado. Kasi, ako halin, hanggang di, di, galing dito banda, oh, dito. Paadto sa ano, dapa-dapa. Papunta hanggang sa ano, sa binti. Ano ba yun sa paa? Hanggang sa paa. Grabe talaga guys. Grabe kasakit guys. Half talaga ng body ko. Grabe kasakit. Ano lang, giagwanta ko lang guys. Tiniis ko lang talaga na ano, sakit ko lang hanggang sa naging three forty-six in the morning na grabe, napakasakit talaga guys. Nagka-cramps, tapos parang yung, yung sa tuhod ko guys, parang may rayuma na parang ganun. Tapos yung sa ankle ko, ankle ba? Basta ankle tawag dito sa English, yung dito banda. Ayan guys, napakasakit guys. Grabe talaga. Tapos akala, tapos 'di ba natulog ako. Pero gising yung ano ko, yung brain cells ko guys, kasi nga napakasakit talaga. Kahit anong posisyon na lang, try ko para lang maano, para ma hindi masyado masakit ba. Mabawasan ang sakit niya. Tapos ngayon, eh di, hindi ko na talaga kaya ang sakit. Super! Kahit nilagyan ko na, dalawang beses ko na nilagyan ng Efficascent oil. Ganun pa rin ang sakit. Parang hindi ko talaga nafe-feel ang Efficascent oil. Parang wala lang. Tapos ayun, di, pumunta ako sa kusina, uminom, inin, inuman ko sana ng ibuprofen. Tapos sabi ko, wala pa naman akong kain. Kaya inunuman ko na lang siya ng paracetamol. After ten minutes na wala. Nakatulog ako. three, three forty-six A M Abang naglalakad ako guys. Grabe talaga guys. Akala ko hindi na ako makalakad. Mm-mm. Ang sakit talaga. Sa joints, joints natin din sa tuhod. Grabe talaga ay. Ewan anong nangyari sa akin kagabi. Kaya nga magsimba kami ngayon. Na-share ko lang sa inyo guys. Akala ko talaga hindi na ako makalakad. Ilang oras din. Ah, grabe kasakit talaga guys. Ewan ko. Kaya ngayon, pagkatapos ko magkape, mag-ano kami ni Thomas, mag-walking kami.
Was a man named Yasuhiro with his mother's. He wanted to learn the heavenly strike from my grandfather.
Siguro kailangan ko talaga mag-walking-walking talaga para ma-exercise yung mga tuhod ko, mga muscle ko.
They took him away. Your grandfather's in danger. Where did they go?
Kasi, di ba guys, minsan lang ako makalabas ng bahay.
His old training ground. The tuning ring on the Komatsu coast.
Ayaw ko rin maglabas guys kasi kung slippery naman, ayaw kong ano, tsaka malamig.
Save him.
Kaya, pag wala na tong ano, wala na tong snow, palagi tayo maglakad-lakad para exercise. <sighs> Grabe, akala ko hindi na talaga ako makalakad, guys. Pray lang talaga ako ng pray kagabi. Siguro sabi ng Panginoon, maglakad ka naman kasi dyan ka lang. <laughs> Siguro, ganun. Nag-pray-pray talaga ako. Wala lang, na-share ko lang guys. Diba? Update ko na lang kayo mamaya kung anong ganap namin. Bye-bye! Ayan guys, nagdala siya ng chocolates. <laughs> Dala siya ng chocolates. <laughs>
Yeah, Mama, don't do this happening.
Let's go!
My mom's my mom.
<laughs>
My mama will.
So, ayun na guys. Walking na kami ni Thomas. So, plus one today at mainit. Wala tayong lipstick. Pero naglagay lang ako ng moisturizer para hindi mag-dry ang ating lips. Kanina, pangtan ako. So, naglagay na ako ng nasal spray. At mamayang hapon, magsimba kami ni Thomas. Dinala ko na din pala ang ating basura. Ayan oh, basura natin. So, medyo slippery today. Kailangan ko kasi talaga guys mag-walking. <sighs> Kasi, yun nga, yung nakwento ko sa inyo. Uy! Uy, gamay na tayo mag-slide guys. Uy! Kasi yun nga guys is, grabe na talaga ang sakit talaga. Akala ko hindi ako makalakad na talaga. Parang na-paralyze yung ano ko. Ewan ko anong nangyari. Hindi ko alam. Hmm. Wala naman akong, nakain ko lang naman kahapon yung sausawan ng ano, tuyo tsaka suka. Ayun si Thomas guys. Ang gwapo ni Thomas! My God! Gwapo ni Thomas. Mm, tapon na natin ang ating basura. Wala akong gloves. Tingnan nyo guys, oh, ang gwapo ni Thomas, oh!
Ready?
Wow! Ang gwapo!
Wapo.
Yeah, ikot.
Guapa.
<laughs> Ikot lang kami guys sa ano, sa island. Tapos balik lang din naman kami. Short lang to. Kagaya ng walking ko. So, mas maganda nga ang aking eyeglass guys kasi ano, transi may tra- transition ba?
It's a beautiful day today.
Ang ganda talaga ng
It's from the sky. It's blue skies.
blues. Yan oh.
Mahangin today, guys.
If this was in January with this weather, you know how cold it would be?
Ah. Ah.
Probably minus twenty.
Ah, yeah.
Because, uh,
Oh, grabe ang lamig. Hindi ako nagdala para sa leeg ko.
but in July, in July it will be plus twenty-eight.
Ah.
Anything from plus twenty-four to twenty thirty, really.
I don't have gloves, Shada, boy. Oh my God, it's so cold. I thought it's not cold. Oh. So, yun lang guys. Update ko kayo later. Ah, walking muna kami. Ayan guys. Si Thomas. Ayan yung bahay sa taas. Ang ganda. Ay. Thank you na lang talaga. Kasi si Thomas, nag-ano siya sa akin na mag-walking kami. Yun nga, kasi dahil sa aking <clears throat> paa para makapag-exercise din. Kaya thank you, Lord.
Oh my zipper.
Huh?
Zipper went I told you this jacket is ruined, it's broken, you know. This happened.
<laughs>
Like you didn't believe me first. And then,
You're so handsome, Shada. Ang ganda ng dagat, guys. Oops. Ah. Uh.
yeah, you know how to throw, what do you call it in English? Throw flyre.
Ah.
You find a flat rock like this.
Yeah.
Um, uh, you get it to bounce, yeah?
Yeah, I know that one.
Yeah. Skipping rock, is it that word?
Wow, it's nice to, ano siya, to swim.
Yeah.
No! <laughs> It's nice to swim. Tabi-tabi lang.
It's a bit cold.
Yeah, it's so cold. Uy.
This is not a swimming beach, by the way. If you want to have a swimming beach, yeah.
Shada, oh, it's beautiful. I'll bring this one.
If you want a swimming beach, we have to go to like uh, Grense Jakobselv or Bugøynes.
Uh, uh,
Those places have like sand beaches.
mm.
This has a lot of rocks, you know.
Magdala tayo ng rocks. Lagay natin sa flower natin sa bahay. Hanap tayo dito. Shada! It's cold. <laughs>
Did I hit you?
No. I'll put this one in my ano. Do you have plastic there?
No. Just put them in your pocket.
Oh, it's beautiful. It's cold lang galing, guys. Oh, grabe. Lamig. Wala pa naman akong gloves. Lagyan natin dito sa ating ato. Meron tayong lagayan. Wait lang, guys. Where? Over there?
On that rock in the middle of the water.
You all got there?
I can't, I get wet.
<laughs> Yeah.
I was just saying it will be a good picture.
Ang ganda. It's beautiful siya daw. Ang gasong lamig.
So first we walk that direction, and then we walk down again, and we will go past uh, those people over there and continue on the trail down there.
Uh-huh. Okay. Okay. Let's go. Take me picture first.
Take a picture.
Yeah, here.
There, where you're standing there.
Yeah.
Okay.
Using my phone.
You can use your phone and send it to you.
Guys, may papakita ako sa inyo. Ito yun. Parang ito yung sa panaginip ko talaga, guys. Yan, tingnan nyo guys. Oh, may mga puno. Oh, ang gagmay. Ang puno niya parang hindi mataas. Ayan, oh. Tapos yan ang kalsada. And, tapos may bahay dyan. Ang ganda dito, guys. Super. Ay, nako. Ang ganda talaga. Huh, tapos may mga dahon pa to sa summer. Ano tong puno? Ano tong klaseng puno man? Ayan, oh, nag-uumpisa na siya, guys. Ano to, oh. Ayan, oh my God, ang ganda. Parang, oh my gosh, parang dito na ako sa, oh my God, ang ganda talaga, guys. Tingnan niyo. Oh my gosh. Oh, ang ganda, super. Tabi-tabi lang po. Oh my gosh. Tingnan mo ng clouds, ang ganda. Oh, super. Ang ganda. Tingnan nyo, guys. Oh my gosh. Ang ganda. Ang gwapo. <laughs>
Uh, ooh.
Oh my God, it's so cold, Shada.
Yeah, it's much more wind on this side of the island.
Yeah. Oh my.
Get up here and we go that trail.
Yeah.
Then we can go back past those campers over there.
Grabe. Okay.
Yeah.
Ay, guys, oh, ang ganda dito. Super. Ayan.
Ayan. Super ang ganda. Ang lamig lang. Super ang lamig. Punta na naman kami sa kabila, guys. <clears throat> Oh my gosh. Sa wakas, nakakita na kami din ng lupa dito. <laughs> Natunaw na ang mga ano snow. Ayun oh. Is there, what is this, Shada? There's a berry here.
Huh?
Berries.
Yeah, here you can see blueberries soon.
Ay, may blueberries.
In August.
May blueberries dito, guys. Sa August daw. Punta tayo dito at mag-pick.
Blueberries and krekling, I think it's
Eh, sa August. Ganda talaga dito, guys. Super. Ang ganda yan, oh. Bahay, oh. Sa taas. Malubat na pala ako, guys. fifteen, ano na lang. fifteen. Ang ganda dyan na bahay, guys. Oh, ang ganda. Sa dagat talaga sila. So, ayun, guys. Magsisimba na kami ni Thomas. Medyo malilate lang kami. Ayan. Ang ganda na aking jacket, guys. Hindi ako nagdala ng winter jacket. Ayan, ang jacket ko! Diba? Binigay ito ni Mareta. Thank you, Mareta, for this beautiful jacket. Siyempre, kasama ko si Thomas. Kasi, mag... Oh! Careful! It's slippery today, guys. Oh, grabe ka slippery. Hmm. Yan ang ating nag-makeup makeup ako, guys. Para gwapa man tayo. Ay. Inapangitan ni Thomas ang wallet na. Hindi na makita kung saan niya naman nilagay.
No, it's not here either.
Oh my God, in our room.
It wasn't in our room.
Dito kami sa ilalim, guys. Ayan. Merinda kami dito.
Kaya minsan pag ano yung pag, pag ayaw ko ayaw ko
Kain. Ayan ang mga senior.
Wala akong dala, guys. So, ayan ang pagkain dyan. <laughs> Ayan.
Dami naman, te.
Hindi, ang ginawa ko tsokolate sa States na yung duty free sa States, mga Hershey, ganyan. Yan ang binigay ko. Huwag na yung hanapin yung Norway na chocolate.
Ayaw nila, te.
Oo, maarte niya, Kasi daw, nakaka-taste na daw nila yun.
Ayaw. Ayaw nung
Sabi ko, shush
Oh, ayaw. Yung Hershey kasi nabibili yan sa mall sa
Oo nga daw.
Hello, Deborah.
Hello there.
Hello. Hello po. <laughs>
I think I'm gonna hold you because you so you don't <laughs>
Yeah. <laughs> Slippery. Wow, it's a beautiful day.
Yeah.
Ooh. Hi, guys.
There's not midnattsoll, so therefore.
May dala akong pagkain, pangkape. Partner ko sa Kokwa. Thank you, Lord. Ang ganda ng ano, oh. Weather. Bye-bye po. <laughs> May dala pa akong pagkain. <laughs> Ayan. Ayan, guys. Oh. Oh. Ah. Opo, go! Pasok lang! <laughs> Ayan. Thank you, Lord.
Mm-hmm.
Ayan, may, may bit-bit pa. Sarap ng ano, ng salmon. Ate, sarap ng salmon, no? Sarap talaga. Tsaka yung bake na ano, pavlova.
Oo, oh, masarap. Hindi masyadong matamis.
Oo, sarap. I love it. Thank you, Shada.
Yeah.
<laughs> Let's go na.
Yeah.
Go, go, go. <laughs>